Sa vlog na ito, nagpunta kami sa bayan ng Norzagaray sa Bulacan. Tinungo namin ang Ipo Dam View Deck, ang Bitbit River at ang Bitbit Bridge. Pagkatapos nun ay nag-trekking, nag-boat ride, at nag-cliff jumping kami sa tinaguriang Little Palawan ng Bulacan, ang Maramo River. Ang starting point for this vlog ay galing kami sa Taytay Rizal. Ang pupuntahan namin ay ang Norzagaray, Bulacan. Ang first stop namin doon ay ang Ipo Dam at ang biyahe papunta ron ay aabutin ng lagpas two hours. Yo, Marcos Highway! Pagka dire-diretso mo yan, doon ka mapupunta sa Malalaki, sa Infanta, Quezon, ang pinakadulo niyan. Napakita na natin yan sa mga dati natin vlog nung nag-Agus River tayo. Ito yung nadagdag sa L R T two stations, Marikina Pasig, tapos yung sa pinakadulo niyan yung Antipolo Station. Dati hanggang dito lang sa Santolan. Ito sa kanan makikita niyo yung S M Marikina. Katabi niyan yung Marikina River. Ah, umapaw yan nung ano, bumagyo, yung bagyong Carina. Kawawa yung Marikina nung nakaraang bagyo. Lubog sa baha. Katipunan, Quezon City. Kakanan na tayo dito. C five Road. Tapos dire-diretso lang yan hanggang makarating tayo ng Commonwealth Avenue. Approaching Commonwealth Avenue. Eto na. Linggo naman ngayon kaya hindi matraffic dito. Pagka weekdays dito, naku po. Ito yung nakikita nyo sa kaliwa, ayun yung M R T seven. Ang unang station niyan from North Avenue sa Quezon City hanggang San Jose del Monte sa bayan ng Bulacan. Ang laking tulong niyan pag natapos yan kasi maiis yung traffic dito sa Commonwealth Avenue. Kaso may bad news, uh, delayed na naman daw yan hanggang two thousand twenty-eight.
So ano to, Regalado Highway. Papuntang S M North. Ay, S M North, S M Fairview. S M Fairview. <laughs>
So sa kaliwa, ayun yung S M Fairview. Tapos sa tapat niya, ayun yung Ayala Fairview Terraces. Tapos kakanan lang tayo dito sa Quirino Avenue. Susundan lang natin yung Riles. Ayun, yung Riles sa taas.
Okay, good.
Sayang talaga, matagal pa matatapos tong ano na to, M R T seven na to.
Norzagaray Welcome Arc. Kaso, burado na yung mga letra. Bali, sinusundan ko lang yung Google Map sa biyahe na to. Andito na kami ngayon sa Ipo Road. Paahon na siya. Ito na yung palatandaan na malapit na tayo. Pag dumiretso ka dyan, yan yung papunta ng Ipo Dam. Kakaliwa tayo, papunta tayo ng Ipo Dam View Deck. So, eto na yung Ipo Dam View Deck. Buti na lang may mga kainan dito sa gilid. Yan, pwede kaming kumain dyan mamaya.
Uh, ito yung view deck ng Ipo Dam. Ayun yung Ipo Dam. Oo. Yun. Ito.
Nagpicture din ka sa one hundred step doon. Sa one hundred step.
Ito maraming ano dito mga picture ano. May heart doon kasi may bangka. Ito para may trono. <laughs> Parang hari. Ayan. Ganda. Yan yung Norzagaray River. Galing dun sa may Ipo Dam. Tapos yung tubig sa Ipo Dam, tingin ko galing pa yun sa taas. Sa Angat Dam. Bali yung dumadaloy dyan na tubig. Doon kami pupunta next sa Maramo River, kung tawagin. Sama ko sa vlog si Marco, tapos si Bino. Ah, bababay namin yung mga, ito yung may heart. Papapicture lang kami. Yeah. Okay, tingnan natin. May heart. Si Tropa. Nagba-vlog din niya si Tropa. Yeah. Dulas. Hindi kami naka-trekking shoes eh. Oops. <laughs> Ito may duyan. Yan yung bangka. Yo, ang aking food trip ay hamsilog. Kay Tropang Marco.
Sapa.
Ano yan?
Tapsilog.
Hamsilog. Kay Bino.
Skinless.
Skinless longganisa.
Less skin.
Pinagdikit ako ng aking tropa ng sticker.
Yung palibot.
<laughs>
So yun, tapos na kami kumain ng brunch. Bali, pupunta muna kami dito. Diretso lang tong daan na to. Papunta ng Bitbit Bridge.
Ang ganda ng kalsada dito. Napapalibutan ng mga puno.
Yan. Yun yung Bitbit River. Ah, dito lang tayo sa bridge. Ayun, ang ganda ng bridge. Gago pa. Oh. Okay na dito? Sige. Gago solid par. Yo, bale ito yung Bitbit Bridge. Tapos yan, Bitbit River. Bali, yung tubig na lang gagaling dyan, galing Ipo Dam. Dami naliligo. Hmm. Bali, pupuntahan namin na yung Maramo River. So, yung doon pa, yung downstream na itong ilog na to. Doon yung Maramo River. Kumbaga, yung tubig na nanggagaling dito, doon pupunta. Doon pa kami mamaya maliligo. Ibang ka. Astig. So, itong area na to, ano daw siya? Uh, watershed. Kaya yung mga puno dito, ganyan, malalago, talagang masukal, bawal putulin. Kasi nga watershed. So, Angat watershed. Ito may karatula. Sino naman kaya matapang nagagawa niyan? Kaya
Ba yan?
<laughs>
Nadalay na naman sila sila.
bawal tumalon. <laughs> Sino kaya tatalon dito ang taas? <laughs>
Eh, maupo na tayo dito, mainit.
Okay, goods, goods, goods. Yun, alis na kami dito sa Bitbit River. Uh, Bitbit uh, Bridge. Punta na kami dun sa may Maramo River. Bali, walang daan dito papunta ron, so babalik kami. Okay. Tara, tara. Paahon to, paahon. So, ito yung kanina pinanggalingan namin. Yan, dyan kami kumain. Yan. Yan, dyan. Ayan ang Maramo River. Ah. Ayan, Maramo River dito.
Sa safe, sa Maramo.
Naka po kayo, sir?
Pa?
Naka po kayo?
Hindi.
thirty minutes yung lakad natin mula sa parking area.
Ah.
thirty minutes. Tapos magiging ano nyo yan. Total nyo, one to thirty-five. Entrance, tour guide, cottage, activity, life vest, bansa.
Ah.
Parking area.
one to thirty-five.
Opo, tatlo po kayo.
Ah. Pwede nga no? Ang tawag ito. Ano yun? Naka four by four yun?
Bukod ko sir, kanang four by four kasi natin doon sir is five hundred papunta doon, five hundred pag kayo tatlo lang.
Ah.
Option po kasi yun.
Hmm.
Ayun, sa trekking pa lang po yun, sa lakad natin.
Ah, malakad lang yan.
Kasi option po natin yung Tora-Tora, gusto yung Crystal Kayak.
So yun, papunta na kami ng parking area. Narinig niyo naman si Kuya kanina. Ah, magbabayad lang kami ng one thousand two hundred thirty-five. All in na yon, pero walang four by four. Trekking.
Ito yung parking area. Parking. Yo, ito yung parking area. Yan, tapos doon papunta yung river. Wala, mag-trekking lang kami, hindi kami mag four by four. Tapos ito yung mga gagawin namin doon. Yan, cave, view deck, and to cliff diving. Sanay naman kami makyat ng bundok eh. Yan, four by four.
Ano?
From parking area, ilang minutes daw?
Parang parking area.
Oo. thirty? twenty to thirty minutes daw. Depende sa bilis.
Yung pagka dire-diretsong trek, bigla kang liligo sa kawalan.
Liliko pala dito. <laughs>
Ano? Ay, maputik agad oh.
Ay, parang maputik, maputik.
Wala akong dalang tsinelas, kaya nakasapatos ako.
Ah.
Medyo egol. Mahina talaga ako sa lakaran.
<laughs>
Pag pauwi kayo, dito ng daan.
Tapos ka, Bino, pagpaakyat, gagi, tinan mo.
Hindi gago, iba na ako pag ano pabalik.
<laughs> Sana huwag umulan, gago, madulas to.
Kaya may mga ano doon, tumatulong na ano, hindi marunong lumangoy. Ah, sige, sige, sige.
Ako, di ako lumangoy ah. Kaya talo na ng talo no.
<laughs> Pinapit lang kuya yung ano, yung tatalunan.
Oh, there's a big feet. <laughs> Ito, kasama ko si Bino, yung naka-white. Si tour guide namin, naka, naka-black.
Dito po kuya.
Yung tour guide namin, naka-black.
Baka itong bibi pa ko dyan ah.
Tropa namin yung naka-red, tapos ito yung tour guide namin, naka-black. Yung kalsada eh.
Oo.
Yung trail.
Parang sa ano to par no? Sa Marahuyo yung daan.
Ah, ito. Mm-hmm.
Ayan. Yun galing yung four by four. Kita sa gitna. Ilang naman yata yung matarik eh.
Mm-hmm.
Didiretso din yung four by four. Pero pag trekking, liliko dito.
Parang may bumabagsak ng tubig.
Maambon par. So dito sa trail, meron mga kawayan. Meron mga kasari-saring puno. Hindi ko naman tawag. Basic lang yung trail na, madali lang par na.
Mm. Oo, masakit lang sa sapatos.
Madali lang.
Hindi mahirap eh, kanina eh.
Hindi siya, hindi siya technical masyado.
Oo.
Kaso, mga tsinelas. <laughs>
Mm. Tanga na, pag nasira sapatos ko dito, yaraw pabalik. Nanginig yung tuhod ko.
Yan. Nagsasanga-sanga lang yung daan na. Bumabalik din tayo dun sa dinadaanan ng four by four. Mga bunaropa. Sana tumigil ang ulan para makapag-drone shot kami. Yo, yan ang aming guide. Si Kuya Arvin. Yan. Malupit na guide. Yan o. Mawawarak yung trail. Dahil sa mga gulong ng four by four. Yan, kung sasakay kayo ng four by four, sabi ni Kuya Arvin, hanggang dito lang sila. Tapos, yan, masikip na yung daan eh. Ayun o. Lakad na, pababa dun sa river. Ano, after ilang months na walang exercise par.
Oh, gago.
Muntik yung ano talaga.
Ako nga ilang years eh. Nanginginig yung tuhod ko.
Sa paahon tayo madadali nito pa uwi.
Mm. Pala, magdanan no?
Ay, may dyan na.
Ito yung lakad.
Yun, may narinig na kami mga nag-swimming. May mga may ingay na. Ayun. Ayan, si, si Kuya Arvin. Kuya Arvin, saan tayo Kuya Arvin?
Tayo po, saan niyo po gusto niyo?
Ah, kahit saan dito? Pwede sa ganito? Hindi.
Ayun na lang po. Ayun po.
Sa dulo? Pwede kaya doon? Ay, may tao eh.
May tao sa lamig.
May tao.
Dito po sa may isa na Kaso may problema lang.
Ah, di doon.
Tingnan ko lang. Ito yung mga cottage. Uy, wow. Kalmado, kalmado.
Ayan. Para siyang ano, Mount Darai, sa Daraitan River. Good. Pili lang kami ng uh, cottage. Ah, doon sa dulo. Ayun. May mga tindahan ng kape, tubig. Ayun, doon kami. <laughs> Ayan, nice par. Ganda. Ganda na spot. Start na kami ng water activity. Hintayin lang namin yung bangka. Sundo. Para daling kami doon. Doon oh. Hintayin natin dito. Plus par.
Bale, ito yung sasakay namin na bangka.
Kuys, taga saan ka?
Taga Taytay pa.
Taga tayo, taga kuys.
Ito yung sasakay namin na bangka. Ang haba, tatlo lang kami.
<laughs> Gago. Ano tatalon? Tatalon! Tatalon! Taas! Taas! Puta na, hindi tayo tatalon. Gago, angas! Hindi na tayo tatalon. Nakita mo, Bino? Hindi tatalon. Ano, Papa? Kaya? Oo.
Oops. Iba ito.
Yuhuu!
Tignan natin yung view dito. Yan.
Ay, hindi, dito yan, dito yata yun, dyan yata yun, nandun pala.
Dito siya pumesto.
Oo.
Ha! Ganda, ganda. Marks! Dalawang kamay kapit. Si Marks andun. Dito tayo, Bino. Dito tayo dito. Iniwan mo na yung phone mo? Dala mo pa? Sa bulsa? Ang taas ng tatalonan, putang ina.
Ayun, tama.
Oo, gago.
Parang ganyan kataas yan.
Hindi, hindi, ito. Ito, siguro yun yung hagdan. Ang taas, putang ina. Ayan na, si Tropa. Kompleto na. Dito tayo tatalon pa. Yo, baba na kami. Pipila na kami dun sa cliff diving. Nakakaba! Huh! Sige, Marco, walang kaba yan.
Parang ayoko na eh.
<laughs>
So, dito, cliff diving naman kami.
Tawagin natin yung pata tatalon. Woo! Oh. Ano, mamaya na kayo, ano? Kaya, kaya na ako. Putang ina, nakakaba. Ito yung view. Kinakabahan ako. <laughs> Mamaya po ate. <laughs> Woo! Yan, kita niyo, taas. Woo!
Ang na, nakakapag. Nandun lang daw sila ate. Hindi nga bebelo. One, two, three! Sarap. Goods, goods, goods. Masakit sa bayag. <laughs> Mali, mali, bagsak. Yo, thank you sa mga support. <laughs> Taas na grabe. Kaya nga eh.
Oo, tayo sarap.
Yun, nice.
Lakas!
Paano po ma- ma- ma-isasend sa atin yung video?
Ito po, ito pwede to sa airdrop.
Ah, pwede daw sa airdrop. Ayun.
Yung kanina pa upload
Yung kanina daw sa H G Trips.
<laughs> trips.
H G Trips daw po. Doon po ako, ah, ano ah.
Saan kaya ang ito, ito, ito maganda. Go ate.
Parang daw sila si Ilocos.
Yoo! Mike, sa bangka ka na lang sumakay ah.
Sige.
Ano ka? Ayun. Ayun. Woo!
Pwede na yan.
Ah, pwede na yan, pwede na yan.
<laughs>
Woo! Oh, nice.
Pwede na. Ano pa? Doon na ako?
Good, good. Oh, sige. Yun! Nice. Ahon. Yo guys, bali itong ano daw. Ito ay uh, part siya ng Norzagaray River. Pero ito sa spot na to, ang tawag dito, Maramo River. Kaya daw siya tinawag na Maramo River ayon doon sa kay Kuya, yung sa bangkero kanina. Dati raw, marami ditong wild na baboy ramo. Tsaka masukal na masukal daw tong ilog na to dati. Ayun, kaya tinawag na Maramo River. Yo, babounce na kami. Ah, trekking paakyat. Tingin ko mga thirty minutes with uh, stopover ni Bino.
Ako, ako lagi nagde-decide. <laughs> Kaya kasi nakatalong ka.
Ayan sila ate. Good, good.
Si Joy kasi, si Joy kasi nakita ko pa kasi Sir Joy sa
Hindi pa. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye. Salamat, salamat po. <laughs> Okay, trekking paakyat. <laughs> Ito na. Tong ano, ang taas! <laughs> Yan, masusubukan ng aming resistensya. Pagod na kami kakalangoy. Salamat, ingat. Salamat po. Okay, thank you din. So, back trail. Paahon. Ito yung gagawin nyo pag wala, wala kayong four by four. Talagang lakad pataas. Promise, mahirap umakyat. Dapat dito talaga ano. Pagsasaba kayo dito, ready nyo yung mga sarili nyo. <laughs> Okay, balik na kami dito sa four by four parking area. Gilid, gilid. Ayan. four by four in action. Okay. Okay, okay. Kaya, kaway kayo, kaway, kaway, kaway. <laughs> Tanga na, may kadena yung gulong, oh. Pangkamot. Ayan. Huling ahon. Ha. Laban. Yo guys, hindi ko papalampasin to. Wow. Ganda. Ganda ng sunset. <laughs> Napatigil eh. Uy, may signal na. <laughs> End of trail. Good. Ayan. Ayan, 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 March. Tabi, March. Woohoo! Kasi ito yung mga four by four. Sumakay sila sa four by four. Yung kaninang mga kasabay namin sa uh, river. Good, good, good. End point.
Good, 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 good. Ano pa? <laughs>
Wala, sinilipit yun.
Tubig. Marks. Tubig, tubig.
Ah, okay naman.
Ah, masaya kuya, masaya.
Ah.
Masaya.
Okay ba, worker?
Ah, salamat kay kuya sa yung nagano sa amin, nag-arrange nung parang tour.
Hello, sir. Ano, naging okay ba, sir?
Okay, okay.
Saya.
Maganda, masaya, masaya.
Eh, thank you, sir. Basta nag-enjoy. <laughs> Minsan, pagbalik nyo, try nyo rin yung four by four natin.
Oo nga eh, nga sana eh.
Ayan ang magiging.
Mm.
Wala pa hindi kayo nakasabay. Kahit, ano?
Oo, wala, wala.
Ah. Ano ba yun? Tour guide nyo pa, hanapin nyo lang si Arvin.
Ah, yo, maraming salamat kay Kuya Arvin. Ah, malupit na tour guide, malupit. Ah, bye-bye. Pagka ano, pumunta tayo dito, siya hanapin niya si Kuya Arvin.
Mas kaso.
Okay, kuya, thank you. Yeah, bye.
Ay, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you.